Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Isang panibagong pambibiktima na naman ng palit pera ang naiulat sa isang tindahan sa San Andres Bukid. Isang tindera na naman ang biniktima ng isang notorious sa pang-i-scam. Ito ay isang talamak na mandarambong na madalas na makita sa mga C C T V videos ng kaniyang mga nabibiktima. Bumili siya ng mumurahing items sa isang tindahan at pagkatapos ay nagbigay ng isang libo sa tindera at dahil walang panukli, lumabas muna ang kasama ng tindera para magpapalit ng barya. At nang makalabas na ang kasamahan nito, biglang sinabi nito na mayroon pala siyang barya, kaya't ibalik na lang daw ang isang libo. At pagkabalik ng tindera ng isang libo, agad itong pinalitan ng isang daan.
O yun na lang para sa'yo yung barya, mas kailangan mo yun. Talaga, madam, nakakainis ka talaga. Ako kanina galit eh. Kasi tinawag ko kanina sa akin. Ay, hindi ka naman galit, madam. <laughs> Kukunti sa singit. Ang mahal ng lalaki ngayon. Wala nang one fifty na lalaki, madam.
At dahil baguhan ang tindera at wala pang alam sa mga ganitong modus, ay nag-abot ulit ito ng panibagong isang libong piso. At pag medyo inaalat, hindi lang palit pera ang kaniyang modus, kundi maging sa pagnanakaw din. Dito sa isang tindahan naman ang kaniyang napiling biktimahin at dahil may bumibili pa, kaniya muna itong pinatapos.
Sabi niyo po huli.
Maliit o malaki?
Po.
Ganito o yung mas malaki?
Subalit ang babaeng bumili ay hindi pa nakakaalis, kaya't ang mata ni hindi mapakali.
Ito kwarenta.
Okay na po na yan.
Okay, ito, ito, ito.
Ah, sige lang po. Ay, ah.
Ako na lang. Ito.
Hindi po yan. Yung malaki po talaga.
Ay! Ito!
Magkano
At habang kunwaring bumibili ito sa tindera ng iba pang mga items, ang kaniyang boylet naman sa motor ay medyo naiinip na sa pag-aantay sa kanya. Kaya todo diskarte na para makascore, nagtanong pa ito ng nagtanong ng kanyang kunwari ay bibilhin.
forty po yung ganyan.
Kaya, pa, bali tatlo. Oh, bali three times sa ganito.
Iba-iba yun lang po.
Oo.
Pero meron po mas malaki pa po, di ba?
Meron, two twenty.
two twenty?
Oo.
Bawas.
Bawasan mo ng lima. Para may ano naman.
<laughs> Parang, sa pineapple niyo po, magkano po?
Para may matira.
At nang makakuha ng tiyempo ay kinuha nito ang cellphone sa kanina'y inuupuan ng tindera at pagkatapos makuha ay sinabi nitong babalikan na lang niya ang kaniyang pinamili.
Ay, hindi ka na mabalikan ko muna ha. Magkano po yun? two twenty.
forty. two twenty yung malaki. Ito naman, one hundred.
Wait lang po ah.
Umalis itong tangay na ang cellphone ng tindera na walang kamalay-malay na ninakawan na pala siya ng isang kilabot na magnanakaw at notorious na scammer. Kaya't patuloy na pinag-iingat ang publiko dahil sa patuloy nitong pambibiktima sa mga kawawang tindera.